Umaga po sa ating lahat. Samahan niyo po ako sa araw na ito sa Almusal Tayo with Neb. At kasama po natin dito sa pag-uusap natin ngayon ang ating Panginoong Hesukristo. Ano po? Katanungan po. Simpleng katanungan. Ano ho ba ang mga naitatanong niyo sa ating Panginoong Hesus? Naitanong niyo na ho ba ang mga bagay na dapat ninyong gawin? Ano ho bang tama mong gawin? Kasi meron ho tayong mga kahilingan, ano po? So minsan, kailangan natin siyang tanungin. Narinig niyo na ho ba ang sagot? Nagawa niyo na ho ba ito ng aksyon? Nagtiwala ho ba kayo sa sagot ng ating Panginoon? O hanggang ngayon ay wala pa kayong ginagawa? Bakit ko po nasabi yan, ano? Kasi nangyari po sa akin yan ngayon mismo po, no? Na meron akong isang ipinagdasal, itinanong ano ang tama kong gawin. Hindi ko na po babanggitin kung ano man na yun, ano. At iyon naman ay nagkaroon ng kasagutan na dahan-dahan po, no? Kumbaga ito yung mga senyales eh. Kasi hindi naman ho ganun kadali yung hinihiling ko. Pero dahan-dahan pong may dumadating at napag-uusapan na para doon sa katanungan na yan. So may mga signs pa ho eh, no? Pero hanggang ngayon ho, wala pa akong ginagawa. At hanggang ngayon, nagtatanong pa ako sa tao. Nagtanong na ako sa Diyos eh. Pero nagtatanong pa ako sa tao, ano ho ang nangyayari? Ano ho ang masasabi niyo sa akin? Hindi ako naniniwala. Hindi ako marunong makinig. Wala akong tiwala sa Lord. Parang gano'n, ano? Gano'n ho kasi talaga siya lumalabas. Kahit na balibaliktarin mo pa man kung anong gusto mong paliwanag, gano'n ho siya lumalabas. Tayong mga tao, meron tayong mga gagawin, pero lagi tayong nagkakaroon ng doubt. Lagi tayong merong what if, paano kung hindi mangyari, paano kung hindi mapagtagumpayan. So maraming what if na sumasaksak sa utak natin at nagpapasira ng pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesus. Basahin po natin ang sinasabi sa John 10:27. Nakikinig sa akin ang mga tupa, kilala ko sila at sila'y sumusunod sa akin. Tayo rin ho ay mga tupa. Tayong mga tao ay mga tupa ng Panginoon. Hindi ho ba? So, kung kilala tayo ni Lord, Tayo rin ho dapat ay marunong makinig at marunong sumunod sa Kanya. Ganun ho eh. So kung nagtatanong tayo sa Kanya, sumunod tayo pag sinasagot niya tayo. Kasi ang mga tupa ho, pag binibigyan niya ng direksyon ng Panginoon, sumusunod ho lahat yan. Hindi lang ho iisa yan, ha? Isang kulupon yan sila ng mga tupa. So marami ho yan. Pero nakikita niyo, lahat ho sila pare-parehas ang ginagawa sa direksyon na ibinibigay na nagpapastol sa kanila. Ganon din po dapat tayong mga tao. No po? Ngayon, ang sinabi ko ho kanina, yung pagdududa eh, no? Wala pa rin akong tiwala. Hindi pa rin ako marunong makinig. Hindi ako nagtitiwala sa sinasabi sa akin ni Lord. Diba? Sa James 1:6 po, sabi dito, humingi ng may pananampalataya. So bago ka palang humiling, magtiwala ka na. Diba? Sabi niya, at huwag mag-alinlangan. Kasi daw, ang taong nag-aalinlangan ay parang alon, pabago-bago, walang direksyon, wala ka rin hong kapayapaan. Hindi ho ba? Napakaganda po nung sinabi na yun. Ano? Kaya dapat nagbabasa rin ho tayo patungkol sa mga kahilingan natin sa buhay. Napaka-importante po na alam natin kung ano ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Kasi kung nakikinig ka, nababasa mo pa. Hindi ba? Nagpapatibay lalo sa'yo, nagiging konkreto ang direksyon na gusto mong tahakin sa buhay mo. Hindi ba? So, ganun ho talaga ang dapat natin gawin. Naalala ko ho yung favorite verse ko, no? Proverbs 3, 5, and 6. Ito ho talagang, ito yung life verse ko po talaga ito eh. Diba? Sabi nga dito, do not lean unto your own understanding. Huwag ka daw sumamba o magtiwala sa sarili mong kakayanan, karunungan. Sabi niya, give it to the Lord. Ibigay mo ito sa Panginoon. Kasi ho, siya lamang ang makakapagbigay sa iyo ng tamang direksyon na dapat mong tahakin. Kaya kung meron tayong mga doubts, ano sabi? Give your trust. Huwag kang mag-doubt. Huwag kang mag-alinlangan. Ibigay mo sa Panginoon. Yun naman po ang dapat natin gawin. So, kung meron naman tayong mga ganong klaseng katanungan, give time to yourself. Itigil mo muna, huminto ka, manahimik ka, kasi mahirap makinig kung maingay ang iyong paligid.
Ang paligid natin ay ang emosyon natin. Kung magulo ang iyong emosyon, nagpapagulo ng iyong isipan. I-calm mo lang po yan. Kalimutan mo muna. Keep it silent, focus, and trust. Di ba? Read sa mga salita na aking mga nabanggit ngayon. Mag nilay-nilay kayo doon. Ano ba ang tamang sinasabi sa inyo ng Panginoon? And lastly, give your trust. Full trust to the Lord. Kasi yun lamang po. Wala na pong iba. Yun lamang po. So, always pray sa lahat ng inyong mga plano, sa inyong mga balakin sa buhay. Ipagdasal ninyo at matuto kayong makinig. Maraming salamat po at magandang umaga pong muli sa ating lahat at pagpalain na rin ng todo-todo ng ating Panginoong Hesukristo. Samahan niyo ako muli bukas, almusal tayo with Neb, kasama natin ang ating Panginoon. Maraming salamat and God bless.